Uy, what up mga kumpay? Eto, meron tayo ditong Shimano na brake lever na hydraulic. Pero sa kasamaang palad eh, naiiwan yung tornilyo sa loob. So ayan. Yan yung gagawin natin ngayon. So, hindi ko na siya dadalhin sa machine shop. Susubukan ko muna tapos ititig natin, lalagyan natin ng ganito. Oh. Tapos saka ako pipihitin. Kasi kung dadalhin ko sa machine shop, ganun din naman. I-oversize nila. Hindi ko rin alam kung mapupuller nila to. Kasi sabi ng binilhan ko na tropa, medyo maganit na daw siyang ipasok. Bukan na natin. Ganun din naman kasi, pag dinala sa machine shop, lalakihan ng butas. Eh baka maapektuhan pa yung loob na itong ano, yung cartridge ng langis. Hindi naman siguro. Kaya lang, gawan ko muna ng paraan kasi medyo pricey din eh. Medyo pricey eh. May mga gamit naman tayo dito. Ayan, ititig ko na lang to. So let's go. Tingnan natin kung makukuha to. Masisira pintura na ito, sigurado ako. Ayan o. Kita nyo? Ayan o. Medyo pasok na pasok na sa loob eh. Kaya ang hirap gawin eh. Malalim yung pagkakaputol niya. Wala, hindi man lang gumalaw mga kumpay. Kaya mga gar, tik ko na.
Ay, tayo, di pala yun, no?
Bali doon sa barena, nilagyan natin ng ano, yung lumang barena na bala.
Nakilala, akala ko ano. Kaya, Diyos na.
Ah, hindi kaya pare.
Dito nga mga kumpay, hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko, kaya naman inisip ko na yung hindi ko dapat gawin dito. So binarena ko na to dito mga kumpay. So let's go, tingnan nyo kung paano ko ginawa. Ay, wala na pala akong video nun.
So ayan mga kumpay, okay na. Hindi kinaya dun sa ano, barena, kinaya, pucha.
Basic.
Sira nga lang oh.
Basic.
Medyo nasira nga lang. Nilakihan ko na yung size ng kanyang nut. Kaya nga lang, medyo gasgas na talaga. So yun lang, di ko na binidyohan yung ano kasi mahabang proseso. Sakit pa ng ulo ko, pucha. Ang inang yan, migraine. So ayan na.
Basic.
Pakita ko sa inyo pag ikakabit na natin siya ulit, no. Next vlog na yon. Wala pang sariling thread to. Bali, papalitan pa siya ng mahabang bolts. Pag nalagyan ng mahabang bolts, lalagyan ng nut dito sa ilalim. Medyo mahirap siyang butasin kasi isipin nyo, tagilid dyan, naka-slant. Hindi siya diretso, slant. Kaya hirap. Tapos loose thread pala yung unang ano niya, yung naiwan sa loob na nut. Ay, na bolt. So yun lang. So pare, oh. Yan oh, yan lintik na yan oh. Sumira na lahat ng plano. Yan yun. Kaya nung binarena, ayun, lumaki butas. Paglaki ng butas, lumabas na yung lintik na yun.
Ayan na. Ito na nga pala mga kumpay yung ating ginawa. <laughs> Ayan. So, bali binarena ko na siya, di ba kanina? Ayan siya, tumagos naman siya dyan. At buti na lang maliit lang yung drill bit na ginamit ko, kaya natanggal kaagad yung naiwan na thread dyan. Na bolt. Tapos yung thread niya, bali may natirang konti, yun pa rin yung ginamit ko. Pero gagawin ko dito is lalagyan ko pa rin siya ng nut dito sa ilalim kasi maikli pa ito eh. Maikli pa yan. Bali pag lumabas na yung thread niya dito, yung pinaka bolt, lalagyan ko pa rin siya ng nut para safe pa rin, no? Ito yung isa. <laughs> Okay na, thank you sa nagbenta sa atin, no? Ayan, no? I-adjust ko na lang to, gagawa kong paraan. Kasi medyo mataas siya. Yung mga loose thread pa, ayan, no? Niremedyohan ko lang. So, ayun. Salamat sa mga nanood, and as always, goodbye and ride safe. Bye-bye.